Lo, no, so ngayon, no, pinakamasaklap talaga, no, na mangyayari sa isang tao, no, na dito sa mundong ito, no, kung pagdating ng araw, no, na sasabihan ka ng Panginoon ba, no, na natanggap mo na ang iyong gantimpala, no, dito sa mundong ito while you are uh, alive, no, nung na ikaw ay nabubuhay pa, no, paano, ano mangyayari kay sa isang tao, no? So ito yung lagi nating uh, babantayan, no, yung sarili natin, no, na hindi dapat natin masayang yung pagkakataon, no, na tayo ay uh, magiging mapagbigay sa ating kapwa, kasi ito yung utos ng ating Panginoon, no. Kung mag, kung tayo ay uh, magpag, magbigay sa ating kapwa, no, ay huwag sana nating gawin, no, na yung gantimpala ay matatanggap agad natin dito sa mundong ito, kasi pag yung mga gantimpala na yan is uh, natanggap natin dito sa mundong ito, eh, wala na tayo matanggap, no, na gantimpala, no, na matatamo pagdating ng araw, no, kung tayo ay haharap na sa ating Panginoon. Kasi darating talaga yung araw, no, no, na haharap talaga tayo sa Panginoon, babalik tayo sa Kanya. Kasi yung yung katawan natin is uh, gawa sa lupa at babalik sa lupa, pero yung kalag o kaluluwa natin, yung espiritu, no, na galing sa Diyos ay babalik ito sa Diyos, no, at uh, for judgment, no, for judgment kung saan ka nararapat, no, sa dalawang mundo, no, which is uh, heaven and hell, no. So wag sana natin dayain, no, wag sana natin dayain yung sarili natin, no, na tayo ay uh, malinlang sa mga bagay na dito sa mundong ito upang tayo ay uh, ma, ma, upang upang ma-receive natin or matanggap natin yung mga gantimpala na para sa Panginoon, no, na, na galing sa Panginoon, no, na ibibigay niya para sa atin, no. So wag sana natin dayain kasi maraming mga tao talaga dito, no, na gumagawa ng mga um, kabutihan sa kanilang kapwa, no, makipag na mapagbigay, no, sa kapwa. Eh, hindi naman masama 'yon. Iyan yung ay pinakamaganda, no, kasi ang utos ng ating Panginoon yun, Panginoon, no, no, na gamitin niyo yung kayamanan niyo sa pakikipagkaibigan sa mundong ito. So ano bang ibig sabihin nun? So ba, share, no, kung ano man yung meron ka na wala sa yung kapatid or uh, yung ibig sabihin ng kapatid is yung kapwa mo, eh, bigay mo, no. Halimbawa, kung ikaw ay may damit, dalawa yung damit mo, tapos yung isa wala, eh, bigyan mo, bigay mo yung isa para kayong dalawa ay may damit. So yan yung uh, parables din yan, no. So maraming mga tao, no, na gumagawa ng mga kabutihan dito sa kapwa natin, pero yung ini-expect nila is return agad, no, na kabutihan din, no, na gantimpala, no. Ano bang ibig sabihin nito? Maraming mga tao, no, na gumagawa ng mga experiment, no, social experiment, or gumagawa or tumutulong sa kapwa, nagbibigay ng tulong or donasyon or ayuda, no, sa mga kapwa, pero um, Nagre-receive din sila, no, agad, no, sa mga gantimpala sa pamamagitan, no, ng kumbaga um, ginagawa nilang business ba, no. It's uh, yung halimbawa, yung iba, no, ginagawa nilang business, no, uh, content content, tapos yung iba naman at tumutulong pero yung ini-expect nila agad is yung purihin sila ng mga tao. Itong mga bagay na ito is na-receive na nila. Ito yung mga ibinigay ng mga tao sa kanila. Ito yung mga bagay, no, na gantimpala, ano, na uh, na, na na-receive na nila, no, na-receive na nila. Pero yung gantimpala, no, na ibibigay ng Panginoon is yung mga gantimpala, no, na ibibigay sa Panginoon, yung mga bagay, no, na pagdating ng araw, no, na na ma- ma-receive ng isang tao pagdating ng araw na siya ay uh, uh, haharap sa Panginoon, no. So maraming mga tao na ganyan, no. So lagi nating babantayan kasi hindi lahat ng mga na-receive natin dito sa mundong ito. Kung ikaw ay gumagawa ng kabutihan sa kapwa at naka-receive ka ng mga papuri, papuri, lagi niyo tatandaan niyo, yung mga papuri na yan, no, is hindi talaga yan para sa tao. Para sa Diyos talaga yan. Kung tutulong ka, kailangan ang Diyos ay purihin. Kung tutulong ka, kailangan ang Diyos ay uh, laging uh, laging pupurihin, sambahin, no, at luwalhatiin. Hindi yung tutulong ka, no, na ikaw naman yung nagpapuri sa sarili. Kasi may kasabihan dito, no, sabi ng ating Panginoon, no, na kung tumutulong ka tapos um, nagpapuri ka sa mga sarili, eh, sa paningin ng mga tao, ganyan is uh, walang kakwenta-kwenta yung lahat ng mga ginagawa mo. Yun yung sinasabi dito, ibig sabihin dito sa nakasulat sa Lucas uh, chapter sixteen verse fifteen, no? So lagi nating tatandaan ito nakasulat dito sa Matthew chapter uh, chapter six verse one hanggang sa five ata, no? Basahin niyo po yun. Una-una diyan, no, sa chapter one, uh, chapter six verse one pa lang sa verse one, no? Kung gagawa ka ng isang uh, kung tutulong ka sa isang kapwa, kailangan, no, walang malalaman, hindi malalaman ng kahit na sino niyan, no, maliban sa iyong Panginoon, no, maliban sa iyong Ama na nasa langit, no, na tumitingin sa iyo. Kung tutulong ka naman, yung sabi ng ating Panginoon is tulungan mo yung mga tao, no, na hindi hindi makabigay sa iyo ng ganti or hindi sila makaganti sa iyo ng mga sa kabutihan na ginawa mo. Kasi kung ganon, no, uh, wala kang marireceive. At yung sabi ng Panginoon, kung tutulong ka is tulungan mo yung mga tao may hirap, yung mga may mga kapansanan, yung mga ganon, yung mga tao na hindi na makapaganti sa iyo ba, hindi na makaganti sa iyo na, sa kabutihan mong gawa. Tapos dahil hindi man sila makaganti sa iyo sa ginawa mong kabutihan, ang Panginoon na siyang magaganti sa iyo pagdating ng araw, sa araw ng resurrection or sa araw ng uh, muling pagkabuhay, no, o resurrection. Yun yung sabi ng ating Panginoon. Pero kung Magbibigay ka tapos um, you expecting return, you expect, no, expect ka ng mga return or babalik, no, na uh, purihin ka sa iba, tapos ganoon, uh, makakapira ka, pakitang tao ka lang, ay yung, yung bagay na yun is hypocrisy po yun, no, is pakitang tao. Yun po yung mga bagay no lagi natin tatandaan, baka pagdating ng araw pagsisihan niyo po yun. No, minsan lang po yung buhay, wag niyo pong wag niyo pong sayangin, no, na ang buhay akala niyo ay panay pira lamang or pagkain or ano, no, mabubuhay lang tayo, tutulong ka lang nito, okay na. Kung tutulong ka, kailangan yung Panginoon na purihin. Pero kung tutulong ka, ikaw ay purihin, tapos mag-receive ka ng pira, tapos uh, experiment, experiment, tapos ganyan, ganyan, may mga drama-drama. Totoo, yung mga tao na nanonood sa'yo is pupuri sa'yo. Pero ang Panginoon hindi kailanman pupuri yan sa'yo. Kawawa ka kung ang Diyos hindi pupuri sa'yo, no? Kung hindi kalulugdan ng Panginoon yung ginagawa mo. Kawawa ka talaga pagdating ng araw, one hundred percent yan, maniwala ka sa akin. Kung ang hindi, kung, kung, kung ang, ang Diyos hindi natutuwa or hindi ka pinupuri, hindi ka pinupuri ng Diyos dahil sa ginagawa mo. Pero kung ang Diyos magpupuri sa iyo dahil sa kabutihan mong gawa, dahil sa mga ginagawa mo da, na ang Diyos ay pinupuri ng mga tao, hindi ikaw, Diyos, para ang Diyos ay purihin, eh, ayon nga sa pangako ng Panginoon is uh, sa muling pagkabuhay is ma-receive mo yung uh, gantimpala, ano, na, na pinapangako ng ating Panginoong Jesucristo. Pero kung dito sa panahon pa lang ito, no, na ayaw mo mabuhay, no, na ang Diyos magpupuri sa iyo, para ayaw mabuhay, no, ang Diyos na magpupuri sa iyo, kundi ini- ini-expect mo yung mga tao na magpupuri sa iyo, walang kakwenta-kwenta yan. Magiging basura ka pagdating ng araw, no? Ipapalayo ka ng Panginoon sa kanyang presensya, no? So ito yung nakasulat dito sa Biblia. Hindi ito, hindi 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 ko to ano, hindi ko gawang isip lang. Kung gusto niyo patunayan, isaliksikin niyo po yung sinasabi dito sa nakasulat sa Biblia. So saliksikin niyo po yung uh, Biblia uh, patungkol sa mga sinasabi ko kung ano ba, no? So ito 'yon, no? So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.